Ayun mga tropa. Meron akong nadaanan dito katropa. May mga tanim na kamatis. Ito, tignan natin kung yung paano yung diskarte niyang paglalagay ng tali tropa. Ito, papakita ko sa inyo. Ito na. Ito na katropa, tignan mo yung style niya oh. Ang ginawa niya para matibay na matibay, alambre tropa, ayan oh. Kita niyo yun? Tapos nilagay pa rito yung, nilagyan pa ng bakal dito tropa oh. Tapos ayan, tinalian ng alambre. Pinakapit dito, hiniwaan. Tapos ayan. Ayan mga katropa oh. Nadaanan ko lang kasi itong mga kamatis niya. Kakaiba, nakita kong kakaiba yung paggawa niya ng mga tali tropa oh. Walang kawala yung mga kamatis. Tingnan mo oh. Talagang alambre nilagay niya para matibay. Tignan natin hanggang dun tropa oh. Tignan mo yung mga ano niya. Ayan oh. Puro mga kamatis. <laughs> Puro alambre yung nilagay na tali tropa oh. Tignan nyo oh. Di ba? Kakaiba siya. Tapos, yung kawayan niya mga katropa. Ito lang oh. Kawayan lang, biniak. Biniak na kawayan. Tingnan mo yung style oh. Ayan oh. Diba? Talagang walang kawala yung mga kamatis tropa oh. Talagang hindi talaga matutumba rito. Sa tibay ba naman na itong alambre na to. Ayan oh. Mga katropa. Ayos to, ayos tong naisip niya oh. Sobrang tibay. Ayan oh. Tinali pa rito oh. Sa may bakal. Ayan lang mga katropa, mga nagtatanim dyan na gustong makakuha kayo ng mga ibang idea mga katropa. Ito na yung video para sa inyo. Kung gusto nyo maging matibay ang mga tanim nyo na mga kamatis tropa. Ayan oh. Tingnan mo ginawa niya. Kawayan, biniyak niya lang oh. Tapos pinakapitan ng alambre. Ito, ayan katropa. Baba at saka dito sa taas. Ayan ang style niya mga katropa oh. Ayos na ayos. Namumunga na pati mga kamatis niya. Ayan oh.
May-ari pala nito katropa nandun, oh. Yun, yung bahay na yun. Yun yung may-ari nito. Si Boss Harold Amistoso. Ito may-ari nito katropa. Ayos na ayos oh. Dami ng bunga oh. Ayan oh. Oh. Diba? Ang daming bunga. Ayun po oh. Hanggang doon yan mga katropa. Sa dalawa, tatlo, apat na pitak. Apat na pitak mga katropa. Ibig sabihin ng pitak, yung isang palaya na pa ganun. Yung isang palaya na nakakudrado. Yun ang pitak mga katropa. Kaya magandang idea to. Papakita ko sa inyo. Kasi nga matibay. Hindi katulad ng pag-straw, may posibilidad na madaling maputol. Ito katropa, sobrang tibay, oh, alambre yung nilagay. Oh. Sigurado walang kawala yung mga kamatis nyo pag nagtanim kayo na ganito ang ginawa nyo mga katropa. Ang tips lang, basic tips lang sa inyo to kung paano maglagay ng tali. Ayan oh. Di ba? Tingnan mo, ang daming bunga oh. Ang daming bunga ng kamatis niya mga katropa. Tapos, ayan, ganyan lang gawin nyo mga katropa. Para gumanda yung mga tanim nyo na kamatis. Sigurado walang kawala eh, walang ligtas eh. Tignan mo, oh. Walang katumba-tumba. Alambre ba naman ang lagay? Ayun. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.